<clears throat> Ayan. Ito. Ito yung bangko. Dalawang metro yata ito. May dalawang metro. Kala ko tatlong metro ang lalim nito. Ito ang bangko. Ng bahay ni ano, ni Manong Nestor. Bangko walang walang withdrawal, puro deposit. Bali two meter yata ang taas nito, mga nasa two meter ang taas. Tapos yung lalim niya eh, yung sa loob ah, mga ano to. Anong hollow block sa tatlo eh. eighty o two meter din. two meter by one fifty meter. Lal, ang ano, laki niya. Yan yan oh. Dahil kala ko bubuhusan ngayong araw na ito eh, wala yata yung ano. Yung foreman hindi alam kung saan dadaan yung ano, yung kuryente. Kaya dito sila ngayon pumuko sa bangko. Bangko walang di, di ano, walang withdrawal. Yan. Bangkong walang withdrawal. Yon, malapit na matapos ang aming bangko.
Dito pa na ilagay yung ano na mamaya, manhole, ano. Sa gilid. Hindi pwede sa gitna.
Malapit na matapos ang bangko. Bangkong puro deposit, walang withdrawal. Yan. Flooring na lang, flooring. Ano flooring yan? Kasab kataas nun.
Baba dito. Yung, yan ang flooring nyo. Yung artang.
Ayos yan. Oh.
Pero marami ka pang pasingan doon.
Ha?
Pasingan.
Oo.
Oh, pantuko.
Pang, pang-slab natin mamaya dito.
Pantubo.
Pantuko. Bubuhusan na raw. Yan ang bangko. Yan ang bangko namin. Puro deposit, walang withdrawal.
Ito, na. Naipatan niya. Awan sino, awan pupungin.
May design?
Binesin nila, binesin nila yun. Eh, binesin na eh.
Yan lang.
Nepana yun, nilatan na pala yan. Binesin na tapos, ano ba?
Ayan.
Kali na, ano binesin na. Kali na yan.
Kaya mga ilang araw tansya mo.
Ano yun?
Bubuhusan daw yan, bubuhusan.
Mare, mare, lapot na plywood na. Eh, kasi yung niya ma, manhole na. Pwede sa matandong doon. Yan, medyo matagal lang. Yeah.
May dalawang steel tumawag ka.
Yung forty, malusot forty ngin, ayan.
Dalawang steel ang kailangan.
Oh, gusto mo lusot ka, mag
Dalawang steel ang kailangan.
Ayan yung pigayan. Ya hollow blocks.
Steel.
twenty-one.
sixteen.
Pigayaw. twenty.
Eh ikaw, hindi ka, hindi, hindi ka yung gagawa?
Oh. Maski kuwangan, forty. Manlusot. Manlusot yung kuwan.
Basta tawagan na lang kita tapos.
Hmm.
Tawagan ko si Jmar, pa kami ni Jmar ko ako ng
Yan oh. Oh.
Oh, yan.
dalawang libo. Bagong bayan?
Ano, at puro ragnganga na naman kayo. Oh, naubos na yung tubig ninyo. Ha? Mukhang naubos na yung tubig ninyo ah. Puro kayo mga nakanganga. Sabi si tao, wala na nga yung mga tubig nila. Oh. At magre-refill muna, magre-refill. Magre-refill muna tayo. Mga mga nakanganga eh oh. Mga uhaw oh. Naubos na eh oh. Magre-refill tayo ngayon, magre-refill. Oh. Malakas ang galaw ng tubig eh, ng galon. Oh, yan, ito babago pa lang na ano to, naubos. Magre-refill muna, magre-refill. Patayin ko muna itong camera. Nililinisan ko itong ano, konting paligid nitong ano, net. Ito.
Yan. Nililinisan ko ta. Masukal na eh. Oh. Yan oh, madumi. Hanggang dito pa lang nalilinis ko eh. Oh, yan. Dapat eh, mga one and a half meter ang malinis buhat dito. Kasi baka may magsunog eh. Ganyan. Yan doon sa may taniman ng anong yan. Pero yan, malinis na eh. Ito na lang portion ito. Ito, ito, ito. Ayan. Hindi man magawa ngayon, eh, at least eh, naumpisahan na. Tatakot ako eh, baka pag may nagsunog, pagtapon ng sigarilyo, masunog ito, damay itong aking net. Kaya nililinisan ko na. Tagal na kasing di nalilinisan to eh. Kaya may pausok na konti. Ito, medyo malinis na ito. Yan, hanggang dyan. Pero yun, yung maraming maberding yun, madumi pa. Wala pa. Maya maya na uli. Eh, hirap talaga. Hirap talaga ng mahirap. Ayan. Ayan, sa gawing uh, li likod ko. Siguro ang layo nun sa net ay mga five meter. Maliit lang naman. Tapos yung tapos yung isa yan, yung ano, ika, sa likod. Yan, mahina na. Mahina na yung usok niya, yan. Marami akong katulong dito naglilinis, oh. Yan. Mga ano yan, mga parang lahi nito eh, darag chicken. Ayan, yung rooster niya. Itong nasa loob, androlop, yan. Malaki na yan. Parang sa sampu na kinuha ko, eh nung naglaki yan, parang tatatlo yung babae. Ayan, makatulong ko, ayan. Oh. Lahi yata nito eh, darag chicken, wild. Oh, yan oh. Parang lalong to, ito yung lalong. Parang tandang eh. Oh, yan oh. Parang mga tandang to eh. Oh. Sampu yung kinuha ko kay Mister Mercado eh. Hindi ko naman alam na puro ano pala, mas marami pala yung ano. Ewan ko ha, hindi ko sigurado kung ito eh. Pero ko na eh, mag, mag pa five months na ito, five months na ito mga ito eh. Parang mga tandang to eh.
Ayan. Ito, iba ito. Yung mga darag, native. Yan. Ayan yung katulong ko. Ayan, medyo nalinisan na ng konti. Sila yung nagpipinising. Oh. Sila yung nagpipinising. Nahanap nila yung mga bula-bulate. Oh, ayan oh. Oh, ayan oh. Medyo nalinisan na ng konti. Medyo nalinisan na ng konti. Ayan. Mga kasama ko naglilinis pa. Ayan oh. Naglilinis pa yung mga kasama ko. Yun, si paring Darag. Nakaantabay na si paring Darag. Oh, di ba? Oh, ayan sila. Palibasa, nalinisan na. Oh, maaliwalas na silang mag, ano, mag, uh, kaykay, magkahig. Eh kanina hindi sila makatungtong diyan dahil mas makapal yung ano, yung dahon ng kawayan. Lubog sila. Oh, ayan sila. Yung mga ano yan, mga darag chicken na yan, maano? Masisipag, native yan. Ewan ko nung lahi yan, parang darag eh kasi may dilaw-dilaw yung leeg. Ayun. Yan, yun, malayo-layo yan. Oh, ito. Yan. Lahat yan, yung tatlong yan. Ito. Yan, isang yan. Saka yun. Yan ang ano nila. Yun ang kanilang uh, pinakatatay. Ganador. Yan. Di ba? Ngayon, itong nasa likod ko naman, itong nasa likod ko naman na yan, ay hindi ko alam kung kailan ako bibigyan ng itlog ng mga yan. Ayan. Maya maya, iiwanan ko na sila. At ako'y kukuha na ng pagkain nila.
Ayun, kalat sila sa loob eh. Mga naghihintay mga yan ng pagkain. Up, maya maya na uli. Ayan, linisan na. Medyo maganda-ganda na dumaan ngayon. Ayan. Oh. Hindi ko pinutol tong mga ito eh. Ito, hindi ko pinuputol. Kasi ito, kinakain to niyang manok eh. Yung dahon nito. Oh. Ayan, kung mapapansin ninyo. Ito, abot nila sa loob. Yan oh. Abot nila sa loob pero wala nang dahon. Ayan. Oh. Tinutuka nila. Kaya ito, hindi ko kinukuha to. Puputulin ko lang yan pagka yung medyo ano na, pag may himagas. Ayan, medyo maganda-ganda na. Ayan. Putulin natin to. Ayan. O, diba? O, maliwalas na ngayon dumaan dito. Eh, kanina parang madadapa ako eh.